Hello, hello, my dear followers, my dear Talasinders and subscribers. How are you, how are you, how are you today? Hope everything is fine. And my today's vlog ay magtatanim po ako ng aking pinapangarap na halaman, walang iba kundi ang the rubber plant.
At ayan na nga, napuno na yung lagayan ng rubber plant. Rubber plant ito yung tatanim ko.
Ayan.
Ito yung malaki ito yung sa green.
Ang ganda ng paso ko na pinili, kulay berde.
Ito naman yung mga maliliit na ito.
At saka meron din ako mga maliliit na paso.
Dito ko itatanim yung Indian mango na aking,
Yan, yung kulay black na mga maliliit. Diyan ko itatanim yung Indian mango na aking gustong itanim para pag lumaki siya, ililipat ko na doon sa paaralan.
yan. Indian mango dito yung itatanim ko niya. Para mas bongga siya. Yan.
At ayan na nga, kinultivate ko na yung loam soil. At saka mga kaibigan, alam niyo ba yung loam soil? This is the best soil for planting or for gardening. Ayan, binasa ko na nga yung soil para mamasa-masa bago ko itanim yung the rubber plant. At saka mga kaibigan, alam niyo ba itong rubber plant? Meron palang mga benepisyong ibinibigay sa atin, ano? Hindi niyo ba alam? Itong rubber plant, nagbibigay pala ng preskong hangin. Kung titingnan niyo naman, ayan. Tatanim ko na yung rubber plant, ayan. Di ba ang lalapad ng mga dahon? Kaya pala ito nagbibigay sa atin ng preskong hangin, di ba? At pangalawa, kung saan-saan lang pala ito natin nakikita itong rubber plant. Pero alam nyo ba, kahit ganyan lang siya, ang super mahal niya, yung ganitong laki ata ng rubber plant, 1.5 na ata yung price niya. Di ba, ang mahal? Pero ang ganda niyang halaman, super. Then pangatlo, itong halaman na ito, pwede pala siya panggamot sa mga allergy. Then, it is easy to propagate also. Ayan, yun nga, ayan. Kunin mo lang yung sanga niya, pwede mo na itanim. Tapos, alagaan mo lang siya para madali siya mabuhay at tumubo. Ayan na nga. So ito, I love this plant talaga, super. Grabe, shoutout pala kay Madam Telma, yung manager sa Lucas Wharf, pati kay Ma'am Elena Antor. Ayan, thank you so much for letting this plant sa pagbibigay ninyo sa akin kasi matagal ko na talaga itong pinapangarap, promise. At ito naman yung sinasabi ko nga kanina, yung Indian Mango. Ayan, dito ko ilalagay. Ayan. Itong isang Indian Mango na ito, ayan, may dahon na siya. Unting alaga na lang. Pag medyo malaki-laki ng kaunti, ililipat ko na siya doon sa school. Doon ko itatanim. Para pag lumaki siya, at least, <laughs> meron akong legasiya sa school na, ay, yung Indian Mango na yan kay Sir Vhenz yan. Ayan. Nilagyan ko ng konting soil. Ayan. Para bongga siya.
Tapos pagkatapos niya, lagyan mo siya ng tubig. Ayan. At andito rin yung buto. Ayan. Yan yung buto ng Indian mango. Ayan. Itanim mo ng medyo mababaw lang siya. Ayan. Medyo mababaw lang ng kaunti. Para pag tumubo, o di kaya pag magkaroon na siya ng dahon, madali na siya makita. Ayan. Takpan mo rin ng kaunting buhangin. No? Huwag yung masyado. Yan. Yan. Tapos ipakita mo yung konti yung buto. Tapos lagyan mo siya ng tubig. Ayan. Din yung tatlo niyan, naka-reserve lang yan para pag may makita rin ako ng buto ng Indian mango, tatanim ko ulit. Yan po lahat.